Magandang araw po mga kasaka, kamusta po kayo? Ngayon po ay uh, August eighteen at alas tres na po ng hapon at uh, meron po akong nakita dito sa Tigkan Naujan na atake ng brown plant hopper. Ano po? Gusto ko pong ipakita sa inyo at uh, alam nyo po dito sa Oriental eh usong-uso po ngayon ito pong uh, B P H or yung brown plant hopper or Aksip or Hanip. Ito po yung uh, parang kuto na kulay brown at ito po ay kapamilya ng uh, green leaf hopper na tinatawag. So kung ito po ay makikita nyo po sa inyong palayan, ito po ay uh, sunog. Ano po, parang nagbibila-bilao yung uh, inyo pong palay, ano. Kala nyo po ay hinog na pero uh, yun po ay uh, sunog na dahil po dyan sa uh, mapanira na brown plant hopper or hanip. Ano po, bababa po tayo. Bababa po ako para mapakita ko po sa inyo. Ano? So, ito po kasing ganito, lumalabas po ito kapag ka halos sa uh, pag nag-uuhayan na, minsan ay kapag ka ripening stage na. So, kapag ito po hindi natin na uh, napula or uh, napigilan ay napakabilis po kumalat nito within uh, twenty-four hours. So, ano po ba yung mga pwede nating insecticide na i-apply kapag po tayo ay inaatake, kapag yung ating palayan ay inaatake ng brown plant hopper or yung uh, hanip, ano po. So, mamaya po sasabihin ko po sa inyo kung ano po yung uh, pwede natin gamitin na insecticide. Papakita ko po muna sa inyo yung itsura ng uh, hopper burn na sinasabi. Ito po siya. Pause muna natin. So yan, baba muna tayo sa sasakyan para mapa- mapakita ko po sa inyo, ano. Along the highway lang po ito dito sa Tigkan. Ito po. Ito pong palayan na to, yan. Kung makikita nyo po, yan po. Yan po yung hopper barn. Ibig sabihin po, yan po ay napakaraming uh, brown plant hopper na umatake. Kaya po ganyan yung mangyayari. Lapitan po natin, ah. So nakikita nyo po, ano? Yan po yung uh, hopper barn. Kung yan po ay inyong papagpagan at uh, pupuntahan doon, hahawiin, ay napakarami pong B P H. Ayun, oh, nasa dahon na pala. Ito. Yan, makikita nyo po, ayan siya. Yan, dami. Nakahapon po, ano. Yan, oh, nagliliparan. At kung makikita nyo po, eh, sayang dahil napakaganda po nitong uh, palay. At uh, napansin ko rin po, meron din po siyang ano, kulugo. Ayan, oh. Meron po siyang kulugo. So, dalawa-dalawa na yung tama, ano po. Ayan.
So sa ganito pong hopper barn ay uh, meron po tayo dyang uh, pamuksa. Pwede po natin gamitin yung uh, pwede po natin gamitin yung aming Lethal insecticide. Yung po ay contact at saka systemic. Tapos haluan po natin siya ng Viper insecticide. Uh, yung isang litro pong Lethal na yon, yun po ay pang dalawang hektarya na. Tapos yung five hundred grams na Viper insecticide, pang dalawang hektarya na rin po yon. So tamang-tama po yan para kontrolin yung pong uh, pagkalat ang, ng hopper, ano po, sa atin pong mga palayan. Kasi sayang po, ano. So yun, salamat po. Sana po ay nakatulong.